Donita Rose, ibinalandra ang pagpayat o pagpayat sa edad na 50 anyos. Narito ang Showbiz SPOTLIGHT. Yan po.
Ibinalandra ni Donita Rose sa pamamagitan ng kanyang Instagram account ang bagong sukat ng kanyang katawan matapos magpapayat. Sa post nito, makikita ang kanyang mga picture na slim na slim. Ayon sa aktres, hindi naging madali ang pagpapayat niya lalo na sa kanyang edad na 50 anyos na. Pero talagang tsinaga niya raw ang pagpapapayat kung kaya't nabawasan siya ng 40 pounds. Matapos umano siya makapagbawas ng 40 pounds ay nandun agad ang expectation na maging ang itsura niya ay tulad ng kanyang itsura noong 20 o 30 years old, ngunit ibang-iba na raw ang realidad. Aminado rin si Donita na bilang celebrity, may pressure para ma-meet ang public expectations at demands, ngunit ang primary goal niya raw ay maging healthy at fit. May responsibilidad umano siya na maging healthy, ngunit kailangan umanong isaisip na tao lamang silang mga artista tulad ng iba. Wala raw silang timeless beauty at mai-embrace lamang nila ang kung ano ang ibigay sa kanila ng panahon. Ngunit higit sa ganda, mas importante pa rin umano ang pagkakaroon ng mabuting kalooban, kaya't mas mainam umanong itreat ang bawat isa ng kabutihan, hindi lamang sa salita, kundi maging sa gawa. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.